Mainit, maingay, magulo, tawag dito, tawag doon. Mula pagkabata ay dito na sa pamilihang bayan ang araw-araw na buhay ni Brother Dado. Hindi lamang ito lugar para siya ay makapaghanap buhay. Ito rin ay lugar kung saan siya nakakapag-anyaya ng mga tao para dalhin sa pagkilala sa Diyos. twenty-four oras na nakabukas ang pwesto ni Brother Dado sa palengke. Nag-aabang ng mga lalapit na mamimili. Hindi tiyak kung anong oras kikita mula sa kanyang sari-saring kagamitan na inilalako sa mga tao.
Oo. Yan, twenty-five na lang yan.
Paano po kayo na-convert sa P M C C Fourth Watch?
Nakapakinig ako ng pangangaral sa Balintawak. May nangangaral dati ron eh, yung mga taga Muñoz. At nung narinig ko, ah, nagpatanggap sila.
Mm-mm.
Nagtaas ako ng kamay.
Nasa pwesto po kayo na nagtitinda?
Mm, tumaas ako ng kamay.
Mm. Ano po narinig niyo that time? Bakit tumaas po kayo ng kamay?
Ah, doon sa pangangaral na narinig ko, parang tinatamaan ako doon sa mga mensahe.
Mm-mm.
Pumapasok sa dibdib ko, ah, nagagandahan ako.
Puso niyo.
No. Yun siguro ang damdamin ko sa ano, salita ng Diyos pag nakapakinig.
So, yun po ay mga taong nineteen
nineteen ninety-four.
ninety-four. Hanggang ngayon po, twenty twenty-five na.
Five. Hmm.
Tuloy-tuloy na po yun. Simula kayo po ay tumanggap sa Panginoon, tuloy-tuloy na yung paglilingkod.
Hmm.
Praise God. So, pati po yung inyong mga anak, kasama nyo rin po sa paglilingkod.
Kasama. Hmm. Sila nga yung maliliit nung araw na lagi kong dala. Hanggang sa lumaki sila, nakasanayan nila sa simbahan.
Mm-mm. Sa church. At uh, ano po ah, pito din po yun. Pitong mga anak.
Ito,
Bagaman abala sa maghapong pagtitinda, ay hindi nawawala sa kanya ang pagbibigay ng oras sa isang mahalagang gawain bilang isang mananampalataya, ang magbahagi ng pag-ibig ni Kristo sa mga tao. Kaya sa oras na tapos na ang kanyang trabaho o wala siyang trabaho, ay dinadalaw niya ang kanyang mga contacts para sila ay anyayahan na dumalo sa gawain ng Panginoon.
Hindi lang po kasi kayo naging tatay sa mga anak nyo. Naging parang tatay din po kayo kasi ang dami po pala na naaakay nyo sa, sa church. Paano po nag-start yun? Kailan nag-start yung ganun yung paglilingkod, ministry?
ah, nagsimula yan nung ah, na-hospital ako sa San Fernando, Pampanga.
Mm-mm.
Yung muntik ako maputulan ng paa.
Mm-mm.
At nung gumaling ako, sabi ko sa sarili ko na yung natitira kong buhay, uh, itotodo ko na sa paglilingkod.
Mm-mm. Mm-mm. Kailan, anong taon po yun? Na
Ah, two thousand twenty-one sa San Fernando, Pampanga, na-confine ako doon.
twenty-one. Dahil po?
Dahil yung nak- nakatusok yung paa ko, tapos nagkaroon ng maraming nana, tapos nangitim.
Mm-hmm. Natusok po ng?
Stick ng barbecue dun sa labas sa kalsada. Hanggang sa namaga yung paa ko, tinakbo ko sa ospital ng San Fernando.
Mm-mm. Mm-mm. So, ang advice po ng doktor, operahan, puputulin? Paano po, gaano po kalala?
Ah, malala kasi itong paa ko, kaliwa yung ano eh, yung nangitim siya ng halos hanggang dito.
Mm-mm. Ba't po pumasok sa isip niyo na pagalingin niyo lang ako, Panginoon?
Totodo kong paglilingkod.
Ah, natakot ako.
Mm-mm.
Kasi sa panahon na yan, hindi talaga ako tinutodo ko yung paglilingkod. Kaya naalala ko na baka mamatay ako.
Mm-mm.
Ah, yung gawa ko kaunti lang. Kasabay nung panawagan ni Pastor Bing, kasabay din yung home free na kailangan ah, maging focus tayo sa kaluluwa.
Mm-mm. Home Free Global Crusade. Mm-mm.
Doon ako nagsimula. At nakaramdam din ako ng ah, mga pag-ibig sa kaluluwa, sa tao. Literal talaga nakikita ko na kung yung taong ito hindi ko maisasama, mapapahamak ko.
Pagsapit ng araw ng linggo ay maaga siyang naghahanda para sunduin ang kanyang mga naimbitahan na mga magiging bisita sa pagsamba.
Sisimulan ko siya ng Lunes. Tapos babalikan ko siya ng Martes.
Mm. Mm-mm.
Tapos babalikan ko siya ng Sabado.
Yun po yung mga nakakasama nyo lang sa palengke.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Tapos pagdating ng Linggo ng umaga, hahanapin ko siya.
Wala kayong pinapalampas pagdating sa pag-i-invite?
Ah, wala nga kasi lahat na nakakausap ko, ah, prospect ko siya.
Mm-mm.
Kaya ganun karami ang aking naimbita. Basta't nakakausap ko siya at nakipagkwentuhan siya sa akin, prospect ko na siya.
Ah, ngayon po ay Sunday, kaya tayo naka-black and white. At nandito tayo sa P M C C Fourth Watch, Muñoz, Quezon City. Ito po sa aking likuran. At, ah, dahil ito ang pinakamalapit na church sa Balintawak Market. At taga dito din ang, um, ang ating kapatid na si Brother Dado. Dito niya dinadala lahat ng kanyang mga nai-invite na mga bisita at dito rin sila nakakapakinig ng salita ng Diyos.
Bahagi na ng paglilingkod ni Brother Dado ang makapagdala ng mga bisita tuwing araw ng linggo, lalo na kapag panahon ng Home Free Global Crusade. Sa pamamagitan ng isinasagawang watch party ay marami na siyang naakay sa Panginoon ng mga kaibigan niya sa palengke.
Lagi po ba pag nag-aakay kayo, nag-, sumasama agad sila, nag-a-agree agad sila? O ano po yung struggle sa pag-aakay ng kaluluwa?
Mm, biyaya ng Diyos kasi sila naman nag-iimbita rin. Ako nag-iimbita rin.
Mm-mm.
Sabay-sabay naman kami.
Uh, minsan, yung dinaanan nila, dadaanan ko.
Mm-mm.
At biyaya, uh, yun nakukuha ko.
Mm-hmm.
Sa makatuwid, uh, yung dinaanan nila, dadaanan ko, ako nakapagdadala.
Sa inyo sumasama?
Sa akin sumasama. At ang us- iniisip ko yung pagpapaliwanag, yung may pag-ibig para maramdaman nung kaharap mo na may pag-ibig ka sa kanya.
Mm.
Nagmamalasakit ka. Ganun ang ginagawa ko.
Praise the Lord. At ngayon po ay nasa part tayo ng worship dito sa uh, P M C C Fourth Watch Muñoz. At eto sa likuran ko, nakikita po natin si Brother Dado. Kasama niya po yung mga bisita niya na na-invite from uh, palengke ng Balintawak. Yung iba naman eh mga kakilala niya, mga nakadaupang palad niya this uh, past few weeks. At uh, yun, gaya ng panata niya, hindi lilipas ang buong isang linggo na wala siyang madadala sa ating Panginoon.
Matapos na mapatanggap sa Panginoon ang kanyang mga naging bisita, ay inaalagaan niya ang mga ito sa pamamagitan ng madalas na pagdalaw at pagpapaalala sa kanila.
Paano niyo po naman sila ginagabayan naman yung kanilang discipleship?
Ah, pag may time ako, dumadaan ako sa harapan nila, hindi ako nakikipag-usap.
Mm-mm.
Kasi baka magsawa sila sa akin.
Mm-mm.
Kumakaway lang ako. Tapos sa isang araw, dadaanan naman ako, hindi ko sila kinakausap.
Mm-mm.
Ang inaalala ko doon, yung magsawa sila sa akin.
Pero as long as sila po ay puma-, puma-, tuloy-tuloy sa church.
Mm, meron, meron.
May mga time po ba na humingi sila ng payo sa inyo o kaya pag may problema yung mga naakay ninyo, lumalapit sa inyo, ano pong ginagawa niyo?
Meron. Pero ako, uh, pinakikinggan ko naman. Ang sinasabi ko lang na wag mo nang intindihin yung asawa mo, yung anak mo na lang. Yung anak mo ang pagtiyagaan mo kasi para lumaki silang may takot sa Diyos.
Mm-mm.
Ganun lagi ang sinasabi ko.
Para din po kayong tatay sa kanila.
Oo, ganun, no.
Paano niyo naman po na-meet si Brother Dado?
Bali, si Kuya Dado kasi talaga ang nag-akay sa amin dun. Bale talagang Christian na kami, so parang medyo nagkaya ba naka siguro mga siguro mga three years na rin pass, mga ganyan, o mga ganyan siguro, oo.
Ilang taon po? Ilang ta- anong taon po yun? two thousand, two thousand two. Ah, twenty-two.
Hindi ko lang siya maano talaga exactly na date talaga siya o
twenty twenty-two. Opo. Paano po pala nangyari? Paano po kayo na-meet? Nag-meet?
Na-meet ko siya kasi isa rin siya dito na kasamahan namin na nagtitinda, vendor. So siyempre yung kwento-kwentuhan hanggang sa na-invite niya ako na yun, nag-share siya sa akin tungkol nga diyan sa yun nga, diyan. So ako naman kasi, kumbaga ako, parang ano rin ang loob ko sa sa mga ganyan dahil nga Christian din, galing din ako sa Cavite na ganyan, medyo nag-backslide din. So ngayon mas masarap talaga yung meron kang ina-attendan na church.
Pa- paano, paano po siya nag-share sa'yo? Nag-share niya po yung testimony niya or may...
Oo, yung kanyang testimony niya na nangyari sa buhay niya, yung nagkasakit siya, na kahit paano meron din siya talagang umagapay din sa kanila nung sa church niya.
Oo po.
Saka yung kumbaga talaga na kailangan din daw natin na kailangan hindi lang puro trabaho, kailangan magkaroon din daw tayo ng oras din para sa Panginoon.
Oh, saan po yun exact place?
Dito siya, eksakto place niya, oo.
Dito rin po? Para nagkakwentuhan lang po kayo.
Minsan pinupuntahan niya ako dito kasi dito niya kumakain, minsan yung naglalatag ako diyan, pumupunta, nagshi-share siya, hindi lang din sa akin.
Ah, ano pong ano, pinagkaiba, masasabi niyong pinagkaiba ngayon ng buhay niyo na nakakilala na po kayo sa Panginoon?
Oo, parang maano na po, magaan na po sa pakiramdam. Hindi po tulad ng dati na ano, marami kang iniisip na bagay-bagay.
Mm.
Pero po ngayon parang nakakaluwag-luwag na po.
Parang pinagkakatiwala niyo na sa Panginoon. Bagamat hindi po, hindi po talaga yumaman o gumanda yung buhay ninyo, three sixty, basta po,
Hmm. Ah. Basta mga hmm, sapat lang kumakain sila sa tatlong beses isang araw, okey na po yun.
na masasabi niyo po na nakatanggap po kayo ng kapayapaan.
Hmm. Hmm.
Praise the Lord.
Si Brother Dado, isa siya sa nagdadala ng maraming bisita. Purihin ang Panginoon. At ang bisita niyang nadadala, talagang hindi siya papayag na hindi mabautismuhan. Kaya sa biyaya ng Diyos, malaking ambag, malaking tulong. Kasi siyempre kapag ka home free, hindi lang dapat tumanggap ang tao eh. Dapat mabautismuhan talaga ang tao ayon din sa pagkaunawa sa salita ng Diyos. Mahalaga na may kapatid na ganyan. Kasi ang paglilingkod natin, ang pagdami kasi ng kaluluwa, mahalaga yun eh. Kasi hindi lang tayo lumalago sa anak, di ba? Kapag ka nanganak, dumadami yung, ano, yung attendance. Pero sa biyaya ng Diyos, ang Ipinagpapasalamat ko sa Panginoon, may mga kapatid na kinakasangkapan ng Diyos para mag-akay ng mga kaluluwa. Purihin ang Panginoon. At isa dyan si Brother Dado. Sa totoo lang, ang pamilya mahalaga eh. Kaya nga may mga iba na gustong mag-abroad, hindi nakapag-a-abroad dahil napakahalaga ng family. Pero biyaya ng Panginoon, dahil sa atin nga, sa Fourth Watch, may apostle tayo na uh, kumbaga nangangasiwa sa atin, si Apostle Jonathan. At nakita ko yung kanyang pag-ibig sa gawain ng Panginoon. Hindi niya alintana na iwan ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa, ang kanyang dalawang anak. Grabe. Masunod lamang ang kalooban ng Panginoon. Praise God. At sa biyaya ng Diyos, um, ito yung ano, ito yung parang halimbawa sa mga kapatid natin.
Hindi nakakapagtaka kay Brother Dado kung bakit gayon na lamang ang kanyang pagmamalasakit sa kaluluwa ng mga tao. Dahil ito rin ang kanyang itinuro sa kanyang mga anak, ang maging mahabagin sa kaluluwa ng mga tao. At bunga nito, ilan sa kanila ay naging mga manggagawa ng Panginoon.
Ah, si Papa bilang isang tatay sa amin, um, isa siyang ano din, isa rin siyang tumayo sa amin bilang isang nanay kasi lumaki kaming walang nanay, 'yon. Bilang isang tatay din, nandiyan yung lahat ng pagtuturo pag pagdating sa paglilingkod na okey lang na hindi kami maging mag-bis na mag-work ba sa ibang magtrabaho, ayaw niya. Mag-focus lang kayo sa church, magpo-provide naman ako ng pera para sa inyo, gano'n. Kaya lumaki kaming hindi kami nakaranas na magtrabaho, lahat kami magkakapatid, hindi, lahat kami lumaki sa church. Kasi yung pera nandiyan lang, pero 'pag dumating yung araw, magiging ano, parang hindi ka naka-focus sa paglilingkod. Parang mas gusto niyang lumaki kami sa church kaysa maraming pera, gano'n si Papa, mindset niya ba. Biyaya ng Diyos, lahat kami nakapag-aral, hindi niya kami napabayaan, walang naging pasaway sa'min kumbaga napalaki na kaming maayos na na hindi naging su su parang suwail sa magulang, sumunod lang, gano'n. Kaya biyaya ng Diyos, hindi man perpekto yung buhay namin, pero napalaki niya kami ng maayos sa biyaya ng Panginoon.
Pasalamat ako sa kanya kasi naging magandang impluwensya po siya para sa akin at sa pamilya ko po.
Para mai-guide niya po kami sa mga tamang landas na tatahakin po namin sa buhay. Napakabait po ni Brother Dado.
Mm. Ah, kilala po siya dito na mabait talaga.
Tsaka po, mm, ma, tsaka po matulungin.
Kay Kuya Dado, patuloy niya lang kasi nakikita ko yung ano niya, yung hangarin niya na makapag-akay talaga.
Mm.
So, andito lang ako para sumuporta sa kanya kasi nakikita ko talaga yung willing niya na ma may mga makakilala, maka-embrace. Lalo dito, maraming ano.
Masasabi niyo po bang blessing siya dito sa
Yes naman, blessing talaga siya kasi siya talaga yung nagpupursige sa amin na talaga na, oh, ah, oh, pagsisimba, nagpapaalala sa amin.
huwag kalimutan ng Panginoon?
Minsan nga, nahiya ako, magbibigay pa yung pamasahe.
Mm.
Hindi na po, <laughs> kaya na namin, wag na. Tapos pinapakain niya kami, sabi niya.
Ah, generous pat po talaga siya.
Oo, talagang ano siya, willing talaga siyang tumulong. Dumuduko siya sa sarili niyang bulsa talaga na ano.
Sa pag-aakay ng kaluluwa, ah, nakaranas ako ng matinding kaibang karanasan. Kasi iba-ibang tao ang kausap mo diyan. Iba-ibang ugali na dapat, ah, ikaw ang mag-iintindi sa kanila. Ang natutunan ko, ah, lumalim ang aking pagnanasa na higit pang maparami ang aking ma-convert. Kasi pag nasama ko na sila doon, ah, nakita ko na silang nakapagsimba, maglilipat na naman ako sa ibang mga tao na wala pang kaligtasan. Yun lagi ang tuloy-tuloy na ginagawa ko. Uh, may kasiyahan naman ako sa aking puso pag nakita ko silang naglilingkod. Hindi ko lang sinasabi sa kanila.
Mm. Mm.
Hindi. Uh, hindi ako nagrereklamo sa Diyos at hindi ako
Mm.
humihingi ng pabor minsan na, Panginoon, marami na ako na, hindi ako ganon.
Mm.
Para bang uh, kasiyahan ko na ang mag-akay ng kaluluwa.
Napatunayan ni Brother Dado na ang isang tatay na nakasandig sa lakas at tibay ng salita ng Diyos ay hindi kailanman mabubuwal, kundi higit na magbubunga. Ang karanasang ito ay patuloy niyang ibinabahagi, hindi lamang sa mga kagaya niyang haligi ng tahanan, kundi sa lahat ng taong kanyang nakakasalamuha araw-araw.
Siya ang naging ama hindi lamang ng kanyang pamilya, kundi naging ama din siya sa pananampalataya ng mga taong nangangailangan ng spiritual na pagkalinga ng ating Diyos Ama sa Langit. Ako po ang inyong nakasama, Sister Charlene Daslate, at ito po ang Exploits of Faith.
Join us as we continue to spread the message of truth through Fourth Watch Media. Prayer Power, Moments with God, Courts of Mercy, Exploits of Faith, Fourth Watch News, Oras ng Katotohanan Classics, Home Free Radio Philippines and U S A, Apostles' Take, Sure Word Magazine, Life Radio Lucena, Life Radio Santiago. Wherever you are, we are with you, bringing the truth of God's Word and changing lives one broadcast at a time. Stay tuned, stay inspired, and always keep your eyes on Fourth Watch Media, evangelizing the lost, edifying the saints.